Isang magandang umaga sa inyo. Heto na naman tayo. Paulit-ulit nating ginagawang ang gumising sa umaga para lang makarating ng saktong oras sa ating trabaho. At dahil doon, proud ako sa sarili ko. Kasi na kahit ilang taon na akong nagseserbisyo, hindi ko sinubukang umayaw o sumuko sa anumang pagsubok na dumating sa buhay ko. Kasi alam ko sa sarili ko, kaya ko tong hawakan at panindigan sa buhay ko. Hindi lang naman ako nag-iisa. Alam kong pati kayong mga nanonood ng video na ito, ay alam ko ring naramdam at naranasan nyo na rin tong pagsubok na dinadala ko. At yun na nga, dapat tayo maging proud sa sarili natin kasi mas pinaigi nating mas naging deserve sa lahat ng pagsubok na dumarating sa buhay natin. Kaya ang masasabi ko, huwag kayong sumuko at ipaglaban natin ang nararapat na maging gumanda ang buhay dito sa mundo. I-share ko nga pala sa inyo itong mga binebenta namin na patok at ikinagigiliwan sa karamihan. At dahil nga dito ako nagtatrabaho, malaking pasasalamat ko sa Don Macchiatos na kahit papaano gumanda ang buhay ko. Libre lang namang mangarap. Sipag at tiyaga ang sagot sa kahirapan. Bakit? Kasi pag walang sipag at tiyaga, walang paroroonan ang takbo ng buhay mo. Kung hahayaan mo na lang hanggang dyan na lang ang kinalalagyan mo. Di naman masamang mangarap. At libre lang namang mangarap, diba? Kaya bakit tayo magtitiis? Na kung kaya naman nating maging masaya at guminhawa at panindigan na maging successful sa mundo.
Ako nga pala ang ka-team lovers nyo na naghahangad din makatulong sa kapwa Pilipino. Maraming salamat sa inyo.